Alright, so malapit na tayo ngayon sa arko ng Bicol! Woohoo! Uy, wala pa. <laughs> Excited. Woo! Gateway to Bicolandia! Welcome! Woohoo! So, meron ditong uh, kakainan. Hanapin natin yung uh, hinihintuan ng mga motovloggers dito. Nahanap ko lang. Ayun. So, dito tayo mga kachoki. Tara, tingnan natin. Ay. So tara, kumain muna tayo dito. Ano kung pwedeng maalmusal?
Kape sir, okay.
Kape?
Oh, alright.
Yun na lang, cup noodles.
Anong flavor po?
Anong oras na ba? Alas diyes. Yung ano, bulalo.
Bulalo.
Yes. Ba't ang dami dito yung sticker, tay? Ang dami dito nag, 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 ano, stop over ng mga ano.
Marami pong nagpipicture-picture po, tapos yung mga grupo-grupo, nagdidikit.
Ah, pwede magdikit dito?
Opo.
Nice.
Mga vlogger na dumadaan.
Ah, okay. Ah, mga vlogger.
Marami dyan, sir.
Sino sikat na motovlogger ang pumunta na dito?
Ha?
Sino pong sikat na motovlogger yung ano, kilala nyo na pumunta na dito?
Marami na po dumaan, pero parang ikaw isa sa sikat, sir. Parang ikaw isa sa sikat, sir.
Oh my God! Wow!
<laughs> Hindi naman po.
Ha?
<laughs> So magdidikit din tayo dito kay tatay. So dito daw, bali, hinihintuan ng mga motovlogger, mga riders club, tapos nagdidikit ng mga sticker dito. So ang dami guys. Bali tara, magdikit din tayo dito. So meron din akong dala dito ang sticker natin. So yan. Ito yung CHOX MOTO. Ito yung CHOX MOTO ko, yung sticker natin, tsaka ito, dalawa, ididikit natin doon. And ganun din sa ating uh, Riders Club. Yan. Yan. Painit muna natin.
Hanap mo na lang, sir, ng pwesto dyan.
Okay. So, kaya pwedeng idikit natin to.
So bali ito para uh, makita rin lang iba nating uh, mga ano, friends at katrupa na napadaan din ako dito, di ba? Oh, yan. Sorry sa <laughs> hoy, matata. Wala lang space ah. So dito na natin sa baba. Ayan. Ang ating CHOX MOTO. So tingnan natin sino kaya sikat dito ng ano. Ay, ito si, yan si ka-grupo ko yan, si Kiboloy. Shout out sa'yo, Kiboloy T V. Tapos
Sino ba sa'yo?
sino pang kilala natin dito ng ano? Ah, ito si ano. Dito rin, napadaan din pala dito. So meron pa tayong isa na pwedeng idikit. So dito na lang natin sa dulo. Taas. Alright. CHOX MOTO, pasensya na sa
Nandiyan si Jawo, sir. Tabi.
si Jawo.
Ayun, no?
Saan?
Hindi po mo doon.
Saan po? Ah, dito si Jawo. Asan si Jawo? Si Jawo. Lakwatchero Moto Vlog. Andito pala. Tapos
Ayun, no? Si Jawo, sa dulo.
si Kabugok T V andito. Alright. Tapos sino pa? Hindi ko kilala yung iba eh. Ayun si Jawo. Shout out sa'yo. Tapos ito naman yung sticker ng ating Riders Club. Dikit na rin natin dito. So, ayan. Ayan. Okay. Hmm.
Ito, Pasit.
Nandyan ba? So, ang dami na talaga. So, wala na tayong space na papaglagyan. Buti na lang doon, no? Naki-insert tayo.
Nixon.
Okay.
Katagumpay, nandyan.
Ah, <laughs> dito. So, dumayo rin pala dito. Nag-stop over din dito, ano? Ayos.
Si Hammerman po, dumaan na rin dito.
Sino, Sino po?
Hammerman.
Si Hammerman. Kaya nga, nakita ko ito, oh, sticker niya.
Really, nigga?
Magkakasama ata sila eh. So, snack muna tayo kasi nakakagutom na. Right.
So ayan, snack muna tayo dito. Hindi ko na ito nakita tay eh. Promise. Lagi akong dumadaan dito pagka umuwi akong Bicol. Pero ngayon ko lang ito napansin.
Lagi po napapasama nga itong tindahan ito.
Kaya nga po tay, kaya kilala kilala na kasi kayo siguro ano.
Mga nagbablog sa ano.
Hmm.
Yung isang ano minsan, sir, sikat din daw ito eh. Ito.
Ayun po.
Ano yung bagong dikit dito.
Oh, talaga?
Really, nigga?
Bago lang?
Hmm, mag mag-asawa sila.
Sino, sino naman po? Hmm.
Ano yun? Motovlog ba yun? Ito.
Na.
Ito, sir.
Ayan, si Motoronda, oo, sikat na yan. Pulis yan eh.
Yan po.
<laughs> Opo, pulis yan eh. Motoronda. Namimigay na rin niya ng Evo.
Wow naman!
Papakita ko sana, oh.
Alin po?
Ito.
Ayan, no.
Alam ko yung anak ko, sabi ko yung napasok. Eh, hindi ko tuloy na ano.
Kaya nga po eh.
Malay mo, mapanood.
Yun.
Nga ako dyan, sir, nag- nanghingi ako ng helmet.
Oh, shout out kay Motoronda. Ah, hingi daw sa atin ng ano, helmet para sa anak niya. So, sana ma <laughs> mapansin tayo. <laughs> So ayan, kasi di ni nanay nalaman na si uh, Motoronda is nagbigay ng helmet sa mga ano, mga riders na kapos. So baka makita yung video natin at uh, ano, dito yan.
Ay, lapit mo yun.
Ba, sabi ko, naku, anak, hindi mo agad sinabi.
So ayan yung luma niyang ano, uh, helmet ng anak niya. So sana mabiyayaan siya nanay ng bagong helmet.
Paggamit sa pagpasok.
So shout out sa iyo, Motoronda. <laughs> So ayan yung kanyang, so ayan yung kanyang ano, dinikit na ano, sticker.
Eh, thank you, sir. Thank you, sir.
So yan, basag na. So dito yan sa may agi ng ano, Gateway Bicolandia.
Wait, wait. Sabi ko, hindi mo sinabi. Anak, nandiyan na pala ako sa harap namin.
Ah.
Ang dami mong tao noon ay.
Saka ano po, madaming kasabay, may bumibili.
Ang daming pila.
One
Maganda sir ang ano niyan. Maganda ang sasakyan niya.
Hmm.
Yung parang kay Cardo Dalisay sa ano,
Oo nga po eh. So yun guys, dahil nagutom na ako. Snack muna tayo kasi malayo-layo pa biyahe natin. Halos nangangalatian pa lang tayo. Camarines Sur po uwi ko pa eh.
Tampo.
Sa Baao.
Ah.
Opo.
Saka itong buwan ng May, sir, madami talaga umuwi.
Ah, talaga po? Hmm.
Araw-araw, marami ang umuwi. Simula madaling araw pa lang.
Um. Kanina nga sa Atimonan, daming mga riders dun eh. Nakasalamuha ko rin eh. Pagdaan ko, doon siya nagtatambay sa taas. Bago lang yan.
Yan, bago lang, December yan dumaan.
Sir Mister Jeff Vlog.
Jeff.
Ah, pupunta rin dito.
Jeff.
Ah, bago lang.
Noodles po ako.
Hmm. Kami naman, hindi kilala. Hindi, ako, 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 nga, ako po, Nay, ano lang, hindi naman ako naghahangad niyan. Kumbaga sa akin, gusto ko lang yung experience pag nagra-rides.
Um,
Kasi, pag tumanda ako, gusto ko rin makita yung kabataan ko. <laughs> Di ba? Bonus na lang kapag ka na-monetize pa sa Facebook. Total, first time ko to eh. Nakita ko lang din to. Kaya hinanap ko pag hinto ko, hinanap ko yung ang daming sticker. Ito pala yun <laughs> sa inyo.
asan dito sir yung ano mo? Sticker mo.
<laughs> Ito po yung akin. No? Ayan. CHOX MOTO. Tsaka ito po.
Hmm.
<laughs> Yan yung akin. Bagong kabit.
Ito po.
Apo. Yan. CHOX MOTO. Tsaka ito pa. Yan ang sticker ko.
Hmm.
So ito naman yung sa club namin.
Hmm.
Alright. So ito yung kay... Asan yung dito yung kay ano? Jawo. Sinasabi mo, ito ba? Ah, ito pala yung sticker ni Jawo. So sikat yan, kilala. Tapos si Motoronda. Tapos ito.
Ito sir, sikat din daw ito, yung machine na ito.
Ah, ito.
Oo, oh, taga ano yan eh.
Yan.
Taga...
Yan, sikat din daw yan. Tsaka ito, ito si Kabugok din. Ayan oh. Kilala yan oh. So yung iba dyan, mga kilala talaga. Pero yung iba di natin kilala. <laughs> Ah. Ah, bago po iba yan? Bago?
Yan po ba yung tumutulong sa mga riders pag may mga nasisira ang rider?
Ah.
Minsan naubusan gasolina.
Ah, yun po ba yun? Ah. Yun po pala.
Minsan nga hinahatak niya.
Siguro yun din yung ano niya, paraan ng pagtulong.
Basta may nadaanan siya, nagbabike, kompleto sa gamit siya rin.
Mm.
Papanood ko yun eh.
Talaga? Hindi ko kasi <laughs> napapanood. Hindi kasi lahat napapanood eh. Lalo pag busy sa trabaho.
Pag nasiraan, naplatan, nagagawa niya.
Ah.